Bukod sa surfing, isa pang maaring dayuhin sa La Union ang araw-araw na pagpapakawala ng mga pawikan tuwing nesting season. Si Rod Lagusad sa detalye. Rise and Shine, Rod.
Tunay na hindi matatawaran ang ganda ng kalikasan ng ating bansa. Saan ka man magtungo, meron at merong maipagmamalaki at magpapamangha. Dito sa bayan ng San Juan sa La Union, bukod sa magandang alon na swak para sa surfing, may biyaya pang hatid ang kalikasan sa lugar. Nesting site kasi ito ng mga pawikan. Kaya saksi ang lugar sa napakaraming mga pawikan na dito isinilang at unang lumangoy papunta sa dagat. Ngayong nesting season na nagsimula noong Setyembre at magtatagal hanggang ngayong buwan, Marso, halos araw-araw ay may hatchlings na pinapakawala ng grupong Kurma o Coastal Underwater Resource Management Actions na nakatuon para sa konserbasyon ng mga pawikan sa lugar.
Three, two, one.
Nagkaroon tayo ng pagkakataon para masaksihan ang pagsisimula ng paglalakbay ng mga pawikan. Ang hatchlings na ito ay pawang mga olive ridley, isang endangered species, at kinakailangan silang gumapang patungo sa dagat kahit na sila ay inaanod pabalik sa dalampasigan.
Yung sea turtles, meron silang built-in uh, G P S. You know, nakakabasa sila ng magnetic fields. And yung unang lakad nila, which is usually from their nest hanggang sa tubig, ito yung mga pinaka-importante sa kanila. Kasi maaalala nila yung coordinates ng kanilang home beach. So in the future, pag sila na adults, some ten to fifteen years from now, babalik sila to this very same beach para mangitlog.
Kaisa sa pagpapakawala si Thai Ambassador to the Philippines Tull Traisorat.
I think it's very, very good to create the, uh, the, the awareness of the people in protecting the, uh, the endangered species. My first time as well in participating in this, and then like to encourage a more cooperation between the, uh, the, the organization that protect uh, the endangered species between Thailand and the Philippines. And this year is a very spe- special year for Thailand and the Philippines as we celebrate the seventy-fifth anniversary between Thailand and the Philippines.
Kasabay nito, ibinalik naman sa dagat ang isang malaking babaeng olive ridley na tinatayang nasa tatlumpu hanggang apatnapung taong gulang na. Aksidente itong nalambat noong nakaraang linggo at kinailangang isailalim sa rehabilitasyon. Pinangalanan pa ng Thai Ambassador ang pagong na Tuk-Tuk, isang sikat na sasakyan sa Thailand.
Ang pawikan, kahit nakatira sila sa dagat, actually hindi sila nakakahinga underwater. So pag nahuli sila in the net, possible na they can drown. So this turtle was partially drowned, pero through treatment, at least uh, naka-recover siya. And ngayon, naibalik natin siya sa dagat.
Nilagyan na rin si Tuktuk ng Philippine tag na magsisilbing palatandaan saan man siya magtungo ay malalaman na nanggaling siya sa Pilipinas. Naglalaman kasi ito ng country code at serial number. At sa tulong naman ng pagbibigay impormasyon at pagkakaroon ng kabuhayan, winawakasan na rin ang poaching o ang panghuhuli at pagpatay ng mga pawikan dahil ang dating poachers, pawikan patrollers na at kaisa sa pagprotekta sa kanila.
The only way to protect sea turtles is to protect yung kanilang habitat.
So it's, it's also our habitat. And yung sea turtles, kumbaga partners natin yan in maintaining yung balance ng ating ocean. So the only way to protect them is to protect our environment.
Sa bahagi naman ng Department of Tourism, tuloy-tuloy ang kanilang inisyatibo pagdating sa pagpapanatili ng sustainability, kasabay ng mga pamamaraan para mapasigla ang turismo.
Ginagawa namin this year uh, is, uh, halimbawa, pag pumunta ka ng San Juan, La Union, dati ang gusto ng mga tao, umiinom sila. Pero pag pumunta ka sa La Union ngayon, mapapansin mo, bawal ka mag-jet ski sa tubig, bawal ka magtapon ng basura sa dagat, bawal ka kumain sa dagat, bawal ka magyosi at magtapon ng bat sa dagat. At uh, most importantly, bawal mag- mag-A T V or magmotor sa dagat.
Ito ay para maprotekta ng mga pawikang nangingitlog sa San Juan. Kasama na rin sa aktibidad ang pagsasagawa ng mga beach clean-up. At kasabay nito, mahalagang bahagi para mapangalagaan ang kalikasan ay ang pagkakaroon ng disiplina ng mga tao. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.